Another day, another video. Ang tagal ko naghanap ng black olives na to kahapon na dahil holiday, ayan, nakakuha ako, nagpabili ako sa anak ko. Ayan, maganda kasi ito, ma maraming health benefits sa ating katawan. Kaya gustong gusto ko po ang uh, black olives na ito. Seedless na po yan. Uh, meron na nakaka-reduce siya ng bad cholesterol, improve good cholesterol, antioxidant and anti-inflammatory, protection ng against cell damage, support uh, bone health, improve eye health, at uh, marami pang ibang benefits na uh, makukuha. Kaya ayan, uh, two pieces a day, pwede na pong, pwede na po yan. Pwede nyo ng ano, basta daily. Maganda sa ano, maganda po yan sa katawan. Ayan, kakain, kainin lang po yan. Pwede naman po yan ihalo sa palaman sa tinapay. Pero po ako gusto ko, ano siya, kinakain ko siya ng by itself lang. Ayan, kagaya niyan. Ayan. Masarap po siya. Ayan. Try nyo rin po. Kung may extra budget kayo, try nyo din po siyang uh, bumili kayo ng ganyan. Yan naman po yung honey. Kumakain din ako niyan. Every day, isang kutsarita. Maganda rin po yan sa ating katawan.